Yan. Nandito lang sila nahulog sa tubig. Ayan, kaya kailangan natin silang pulutin. At na mahal na yung niyog sa panahon ngayon. Itatapon ko na lang dun sa bahay. Ayun, napakarami nila. At mamaya babalatan natin. Pang ano na yan. Panggata. Ayan. Dami. Bali, dyan lang yan ang gagaling. Taas na yan. Ayan, marami na naman siyang tuyo. Ready for gata na siya. So, oops, inaanod na. <laughs> Malakas yung tubig ng konti. Ayan, basta tumagos lang doon sa loob. At isa-isahin natin na mamaya. Ayan sila. Oops. Nahulog kasi. Isang bagsakan lang yan. Akala nakarami na ako siguro. May 10 niyog na yung na. Ayun o. May laman siya. Kasi umaalog. Ito, subukan natin. Ayan. Ewan ko naririnig nyo. Ayun. Sayang naman at mahal ang niyog ngayon. Eh, malakas pa naman akong gumamit ng gata. Ayan, sa isang lutuan ko ng ginataan is maabot siya ng ano, tatlong niyog. Isang lutuan lang. So, libre na tayo. At sa mga ano naman, ayan, gabi. Yung gabi naman dito, kahit saan ka pwedeng kumuha. Di ba? Sa likod ng bahay lang to. Kasi meron dun saging. Ayan, tingnan natin. Ganito lang ang buhay dito sa probinsya. Ayan, isang araw may nahulog na mga saging dito. Ano na siya? Hinog na. At itong mga saging dito dapat, ayan, pinuputol yung puso. Kasi sayang yung nutrients niya. Ito, tingnan natin. Ayan. Sobrang ano niya, nahinog na siya eh. So, kailangan natin siyang kunin. So, putulin lang natin ng konti. Dito. Pabagsakin lang natin ng konti yan. Yan. Diba? Nung napabagsak na, nako. Walang hahawak ng cellphone. Ito. Tingnan natin kung makikita nyo. Kasi ito, puputulin ko na.
May hinog na siya. Saka dito dapat pag pinutol mo na yung puno, ay yung kinuha mo na yung bunga, putulin mo na yung puno. Para hindi na siya mag-consume ng nutrients. Ayan, oh. Up! Ano natin? Ayan yung nakuha ko. May hinog na. Kaya ito susunod, malapit na rin to. Mas maganda ata, kunin ko na to. Mga ilang araw pa kasi ito eh. Pero sa tingin ko mapapabayaan. So, ano na siya, nanunuyo na eh. So kukunin ko na rin to mga ano, mga idol. Ito, may kumuha na ng saging dito. Ah, hindi, nahulog na lang. Ayun, kaya hindi na pinutol yung puno. Putulin na natin yan. Yan. Ganyan lang yan. Ito ata susunod ko na. So pwede na to. Dahanin ko lang. At natutuyo na rin yung kanyang mga dahon. So pag natutuyo na yung mga dahon, sure na yan. Malapit na siya. Kaya yan, kukunin ko muna. Oops. Ayan, matigas na siya, no? Ganyan lang yung buhay dito. Kunin natin yung puno. Para maka ng maayos yung mga susunod. So ayan. Ito muna kayo. At bibitbitin ko na to. Ito muna kayo at bibitbitin ko na to, ha. Bala yan siya. Oh, dalawa. Ito muna kayo. Bye.